Ayan guys, oh, nangingisda sila. Naghahagis sila ng mga ano, lambat. Ganyan yung pangingisda rito. Hinahagis ang lambat, maya-maya niyan, marami ng ano yan. Maraming pumasok na dyan na isda. Ito, ayan yung lambat na yan, oh. Ayan, nakita nyo, ayan, ah. Ayan. Kaya papunta ron sa ano, dulo. Ayan, paikot-ikot lang sila, ayan, ah. Paikot-ikot lang sila rito. Inuubos nila yung ano, lambat. Ayan, tumigil na sila kasi kumbaga ano na yung ano, yung lambat, yun ang pinakadulo. Yan, sinisisid ng ano, ng mama. Tinitingnan ko yung mga huli.